Nitong September ten, napa-concert ng mga Marcos, biglang nawala o nag-back out sa line-up si Francine Diaz. Sing bilis kasi in the flash ang bashing natatanggap mula sa comment section ng post. Say ng ilang netizens since nalalapit na nga ang eleksyon at kabilang sa mga pakulo ng politikos ay ang paghahakot umano ng artista. Mag-ready na raw ang mga ito dahil di talaga maiiwasan na mabash o makancel ang ilan sa mga ito. Ano ang sa inyo dito?
Oh, tama ngayon, September
Mm.
Ngayon,
Mm.
ten ngayon, di ba?
September ten?
Correct.
September ten,
Oo, ngayon yung
Mm.
oh.
concert, 'di ba? Pero siyempre, eh, ano, maraming-maraming reaksyon ng netizen. Hindi na natin masyadong ano 'yan dahil nasa ating debate, 'di ba?
Oo. Oo.
Pag, ah, uusapan natin 'yan at pagtatalunan natin ang
Kasi
One of these
topic na 'yan.
pag panahon talaga ng election, talagang kumukuha ng mga artista para daw pampadami ng tao, ganun.
days, di ba? Ng tao. At sa tingin nila ay nakakatulong artista, lalo na pagsikat para ipanalo ang mga kandidato na hindi rin naman nangyayari minsan sa iba, di ba?
Mm. Oo. Sak mm. Oo.
Pero kadalasan din naman nakakatulong.
Naka, oo naman.
Kasi nga ang problema din ng mga ibang pulu- politiko talaga yung magparami ng tao at yun talagang atraksyon eh. 'Di
Totoo yun.
Mm.
ba? Sa, lalo na sa mga probinsya talagang nagbabayad sila ng malalaking pera.
Ay totoo,
Ay, Diyos ko, yung
Ay, 'di ba?
sinabi mo pa.
mga motor,
Oo.
Mm.
motor-motoran ni Jesu Cristo.
Oo.
Meron nagsabi sa akin, pamangkin ko, Tito, bibigyan daw kami ng ano, sumama daw kami sa rally, may mga ganun.
Hindi, yung artista <laughs>
Hindi, artista.
Hindi, ibig sabihin
Oh,
sinasabi ko.
yung iba rin para pampadami
hmm.
<laughs> Oo.
rin, di ba?
Oo.
Yung mga ganun.
Oo.
Para makita ang mga artista, 'di ba?
Kanya-kanyang is, kanya-kanyang style naman talaga yung mga politician, di ba?
Oo. Ali, pero yung iba package, halimbawa apat na stage ang ano mo, no?
Ah, lalagariin.
Isang presyo lang yon.
Hindi,
Oo, may
Pak.
naranasan naranasan namin 'yan ni ano, ni Krung-Krung,
ganon?
Ah, Sandara.
ni Sandara Park, apat na stage ang ang kinantahan niya.
Kami rin.
<laughs> Ah.
Kami si Isabel Granada na nangangampanya,
O
Oo.
lilipat dito yung sa Tondo, lipat dito, lipat dito, lipat dito ang stage kasi mga, mga ano lang yung konsehal-konsehal, lipat dito, lipat dito.
Mhm.
Diyos ko, laki ng kinikita ng mga artista lalo na pa pag-election, di ba?
Truly.
Package deal, di ba?
Correct.
Mm.
Na minsan, kukontratahin ka sa loob na during the whole period ng campaign, di ba?
Mm, mm.
Mm.
So, ganun.